Hello guys! Welcome to my channel. Gusto ko lang po ibahagi sa inyo, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Kapag mali po ang inorder nyo na parcel sa Lazada o kaya nabudol po kayo at binuksan nyo na, huwag po tayo makipag-away sa rider o manakit na siyang nag-deliver ng inyong parcel. Videoan nyo lang po at picturean kasama ang rider bilang witness. Dahil mabilis at madali na ngayon magbalik ng parcel sa Lazada. Minsan mayroong seller na mabait, hindi na po pinababalik ang parcel. Panoorin sa video na ito para malaman nyo. Una, itap lang po ang return refund. Pagkatapos nyo po tanggapin ang parcel, may makita po kayo dyan sa ibaba. Itap nyo lang po yan. Pagkatapos, itap din po ang problem with item received. Mamili lang po kayo dyan guys kung ano po ang dahilan kung bakit ibabalik nyo ang parcel. Ang sa akin po, wrong items deliver. Sundan nyo lang pong nakamarka po dyan para masundan nyo po. Pagkatapos guys, mamili na lang po kayo dyan kung pipick upin po ba ng rider o kayo na po mag-surrender sa branch ng Lazada. Siyempre yung sa akin, pipick upin po ng rider. Kayo rin po mamili kung kailan pwede pick upin ang parcel ng rider. Nasa inyo po yan kung anong buwan, kung anong petsa. Kayo na po ang bahala. Kung okay na, itap lang po ang confirm. Dito na po tayo mag-upload ng video at picture. Kung mayroon po kayong komento, ilagay nyo po dyan. Wrong items ang nilagay ko po dyan. Kung malalaking halaga ang presyo ng parcel, mas maganda guys, isama nyo po ang rider sa video o kaya picture. E sa akin po kasi hindi naman masyadong kalakihan. Hindi ko na po sinama yung rider sa video ko kaya sa picture. Pumayag naman po yung seller, mabait naman po. Hindi na po pinababalik yung items, yung parcel na binili ko sa kanya. Ganun lang po guys ang gagawin nyo para hindi po kayo mag-alala sa parcel na in-order nyo sa Lazada. Mabait naman po sila guys. Madali at mabilis po ang proseso. Okay guys, sana nasundan nyo ang video na ito at may natutunan po kayo. Para hindi na po tayo mahirapan pa o pumunta pa sa ibang lugar. Hindi po ako nagpo-promote sa Lazada, sa sarili ko pong itong experience. At sana'y nakatulong po sa inyo. Ginawa ko po kasi ito para, para po sa mga hindi pa po nakakaalam.
Ganun lang po ang gagawin nyo guys. Ang perang binayad nyo ay mapupunta sa inyong wallet account sa Lazada. At kapag gusto nyo bumili sa Lazada, pwede nyo po iyan gamitin. Okay guys, salamat!